So ayan nga mga idol, magpatuloy tayo sa pagbutas nitong mga inilayout nating junction box dito para sa ating mga lighting. So kapag steel deck ang slab nyo or ginamit nyo sa isang project, ang ma-advise ko ay mas mainam talaga butasan na talaga siya dun sa ibabaw para pagdating dito sa ilalim ay wala na kayong abalahin katulad nitong ginagawa ko. So hindi advisable na gayahin nyo itong ginagawa ko kasi napaka-unsafe nito. Alam ko sa sarili ko, no? Pero alam ko na kaya ko tong gampanan, no? So <clears throat> no choice kasi ako dito mga idol kasi nung dumating ako dito sa site ay nakapaglatag na kasi yung mga steelman ng uh, bakal. So kapag magbutas ako, sobrang hirap na kasi uh, nakaharang na yung mga bakal ng steelman. So mahirap na din magbutas, lalo na kapag grinder yung ating gagamitin. So no choice na tayo kundi uh, butasan na lang siya ng maliitan para meron tayong guide doon sa ilalim pagkatapos. Then ginamitan natin siya ng J T wire pang lock para hindi lang umangat yung ating junction box. Pagdating dito sa ilalim, automatic ito yung ating ginawa, grinder. So napaka-unsafe na ito mga idol, alam ng mga kamaster natin yan. So nangyayari kasi dito parang nadoble na din yung trabaho. So doon sa mga baguhan, o alam naman ng mga kamaster natin yan, sa mga ganitong trabaho, wag na din natin ipaubaya sa mga labor natin na humawak ng grinder sa mga ganitong overhead na pagkakating. Kasi napakadelikado at unsafe talaga, no? So eto, goods na to. Lipat na naman tayo sa kabila.
So ito yung ano magandang uh, pagkakataon na sumabay sa installation ng mga utility box para sa ating inilayout ng mga P V C para sa ating mga convenience outlet.
So ganito, kasi sa H B pa, malambot pa sinsilin yan. Paglagay na tayo, dito hindi pa. Meron tayo dito sa aircon at saka may isang outlet din dito. Diyan. <clears throat> Dito meron tayong isa na inilabas na P V C para sa supply ng washing. So kahit wala yan sa plano, kasi andyan naka-indicate yung sa laundry. So binigyan na natin ng uh, power supply. So andun yung at, ano natin, andun yung panel.
Ayan, yun yung mga home run yan lahat. Yan. So bali twenty branches yung ating uh, panel circuit breaker. Then yung feeder line natin is fifty millimeters na T H N wire. Tapos yung main safety circuit breaker naman niya is nasa one hundred fifty ampere. Yan. So update update na lang tayo mga idol. So meron pa tayong pitong bubutasan, no? So ang tips ko dyan mga idol, tulad nga ng sinabi ko, ayan, mas mainam kung doon pa lang sa taas bago kayo nag-layout ng mga junction box, bubutasan na talaga siya. Para pagtapos ng buhos, wala na kayong intindihin pa na uh, bubutasan, no? Para pagtapos ng buhos, ganyan na siya, no? So bili lang kayo nung ano, nung uh, hole saw na ten centimeters, yung halos kasing laki nitong hole saw. Ayan. Kasing laki nitong junction box. So may nabibili nito, medyo may kamahalan nga lang na hole saw. So yun lang mga idol, magandang hapon. So update na lang tayo. Thanks for watching mga idol. Kita kits. Ingat always.